Maayong adlaw mga ka-inliving, uban mi ninyo magpalit na pud tag mga feeds sa atong mga manok. Han samtang gabiyahe mi ani paingon sa Tanjay mga ka-inliving, wala gyud ulan, mura ra siya kaulan nun pero ah, wala siya ni ulan. So magpalit na pud tag feeds kay para dili mahutdan ang atong manok kay dili sila pwede magutman. Ayun, na nami diri human akong bayad mga ka-inliving, gisakay na nila sa sakyanan. Unya nangutana ko kay naa mi duha ka buok manok nga murag ah, galuya. Mangutana ko kung unsay pwede itambal, unsay ilang ma-offer mga ka-inliving. Unya ila kong gi-offer og duha ka klase, so mao to nangutana ko para asa man ni. Unya ako na lang pong gipalit mga ka-inliving kay para pod ah, maka-survive pa ang atong manok nga naay sakit para mobalik na pod sila pangitlog kung ah, ma-okay na ang ilang ah, lawas mga ka-inliving, kanang dili na sila magluya. So pagkahuman ani pauli na lang pod mi dayon.
Namig panglo na guys. Kay gapaalot si kuya niya. Sus, kusog kayong ulan guys. Grabe. Ah, kalit ra guys. Nagdala mig trapal niya. Igo rang gitrapalan namo ang mga kuan diya oh. Mga feeds niya nabasa atong piso guys. Tanawan ninyo mga ka-inliving. Nabasa sila. May gani kay wala jud mahurot og kabasa ang karton. Pero nabasa ang ubang piso. Luoya. Guys. Mm. Na ato sila ikuan para sa riam. La Jesus name. Diyos de. Uwa di kalundog Ginoo ko Lord. So kayong ulan guys. Amping jud ta. Ay ra kuya ay. So kay ulan. Mong kahimtang dire oh. Ag piso gibalhin namo dire. Oy kaayo.
Pero pero ta magasolina eh.
Dili ra sa. Hmm. Danaw na kaayo oh. Ha?
Uy, nangatagtag na sila.
Guys, magdanaw ni siya guys oh.
Tuwa na. Ah, murag basa-basa ra. Dire guys, oh, tulak na. Dito na pod oh, gadalan ang ulan. Grabe sa Pamplona guys, baling kusuga gyud. Di, di ka kaabrig bintana, no, na humod. Ya, iyang sanina oh. Humod. Ako ang jacket na iyang gisuot. Asa yung mga lot dong, pakita ko dong. Gwapo. Ah, okay raman eh. To, gaulan dito guys.